Eto na ang kampihan. Siya ang magpapatotoo na legit na pabayang nanay daw ang misis ni Funny. Nanay V, humarap ka na.
Babaya ka naman talaga eh!
Hindi totoo yan!
Ha? Kaya kanda natin mga anak mo!
Hindi totoo yun!
Wala ka nang ginawa kasi kundi uminom!
Yang yung pinsan mo, baka
Pareho kayo.
Nanay V, anong, anong nakita ninyo? Bakit nyo nasasabing pabaya si Maris?
Kasi po, ma'am, eh, wala naman pong ginawa kundi uminom. Gabi.
Araw-araw ba yan? Araw-araw?
Opo, opo.
Hindi totoo yan.
Tapos hanggang gabi po, magbibidyo okay pa yan. Tapos, pag nalasing, magwawala, maglulupasay.
Long.
Sinasabi ko nga po na, boss, bawasan yung inom kasi may mga anak pa siya. Ang hirap talaga mawalan ng anak, ma'am. Yung nangyari nga sa kanila, Diyos ko, parang ano, hindi namin maano, lahat kami doon. Kung ano, sabay-sabay.
Sabay-sabay ba nangyari?
Ay, hindi ano, ba, ano, yung buwan-buwan ba, ma'am?
Magkakasunod? Buwan-buwan pala ito naganap?
Opo, sobra. Ang inaano niya, hindi naman daw kasya yung sinasahod. Kaya ayaw niya huminto. Ay, yung mga bata, yung tuloy nag, ano, nagkasakit.
Hindi naman talaga. Hindi naman ayos yung pagsahod ng asawa ko eh. Hindi, limang libo, hindi kakasya ba sa amin yun? Kulang pa yun, kaya nagtatrabaho ako.
Bakit nag nagsisikap naman ako ah.
Kumbaga sumisikap, sumisikap rin ako para mabuhay lang yung mga anak natin.
Sipag naman po to, ma'am.
Okay, o ito naman ang kakampi mo, Maris, no?
Opo.
Um, siya naman ang naging shoulder to cry on, ang hingahan ng ina na inaakusahan ng kapabayaan. Inday, humarap ka na.
Diba, Pani, lagi mo sinisisi yung asawa mo. Sa pagka, dapat nga tinutulungan mo yung asawa mo eh. Alam mo kaya nagkiinom yan, nahihirapan din niya sa, nahihirapan yan. Ako bilang kaibigan, sinusuportahan ko yung, an- yung asawa mo.
Ate Inday, paano mo sinusuportahan si Ate Maris?
Inaano ko po, sinusuportahan ko po yan.
So, kainuman niyo po siya? Hindi niyo ba ano, naisip na awatin niyo na lang siya para ano, makamove on sa ibang mga paraan?
Pinagsasabihan ko rin po siya, pero wala po akong magawa eh, kasi alam mo po, nai-stress niya po lang na mabaliw na yung kaibigan ko, hindi makatulog sa kakaisip dahil sa pagkamatay ng ano niya, ng anak niya.
Ate Inday, tingin niyo po ba na dahilan pa yung dalawang natitirang anak para ayusin nila kung anong meron sa kanila?
Opo.
Mm.
Oo.
Opo naman.
Mas maganda yung kompleto ang
Kasi,
Mm-mm.
pamilya.
kasi,
Pero mahirap naman yung nagsasama kayo pero away ng away, ha? Kailangan talaga iisa-isahin natin yung mga puno, yung mga ugat ng problema ninyo. No?
eh, Ma'am Korina, eh, paano po kasi lagi po siyang sinisisi sa pagkawala ng anak nila. Kaya doon, nag, kaya doon nag-uumpisa yung away nila.
Yun ang kailangan matapos na. O, yun ang kailangan matapos.
Kumbaga, hindi nila, dap, hindi nila natatanggap.
At kailangan na tumigil uminom ito. Kailangan talaga tumigil din ang pag-inom. Di ba?